Hindi man National Artist Awardee, laking pasasalamat ng pamilya. Hindi man National Artist Awardee si Mang Dolphy, laking pasasalamat ng pamilya Quizon sa parangal na iginawad ng lungsod ng Maynila sa Comedy King. Ang anak ni Dolphy na si Vandolph ang tumanggap ng parangal para sa kanyang ama. May report si Lei Alviz.
Bago pa man na ospital si Dolphy, naipaalam na raw ni Mayor Alfredo Lim ang pagbibigay parangal sa Comedy King ng lungsod ng Maynila ng Gawad Diwa ng Lahi, ang pinakamataas na parangal na ibinibigay ng syudad sa mga kinikilalang patnubay ng sining. Laking pasalamat dito ng isa sa mga anak ni Pidol na si Vandolph na siyang tumanggap ng parangal para sa ama. Ikinararangal daw ng pamilya ang mga pagkilalang natanggap ng hari ng komedya.
Sobrang thank you po sa Mayor Lim at sa mga taga Manila for giving this award to our dad. And sobrang isi-cherish po namin ito habang buhay.
Bukod kay Dolphy, pitong iba pa ang mga kinilalang patnubay ng sining at kalinangan ng lungsod ng Maynila. At sa gitna ng issue kung dapat na nga bang gawaran si Dolphy ng National Artist Award, sagot ni Vandolph,
Bahala na sila pero parang kung gano'n mo, parang too late the hero, pero kung itutuloy pa rin nila, thank you pa rin. And my dad would be really happy, of course. Ako, basta ako, for me, national artist na ng buhay ko ang tatay ko noon pa.
tulad ng iba, sa tingin ni Presidential Sister Ballsy Aquino Cruz, karapat-dapat si Dolphy na kilalaning national artist.
Alam ko may proseso para doon. Kung ako ay isa dun sa mga tagabigay nun, eh boboto ako siyempre na matanggap niya, pero hindi naman ako kasali ron. Pero I guess nandun na sa mga nakakaintindi ko ano dapat. And I think whether he receives the award now or later on, alam naman niya na marami talaga siya napaligayang mga tao at saka marami siya natulong sa ating kultura, sa sining.
Kaya si Lim, muli raw hihilingin sa Administrasyong Aquino na mabigyan na si Dolphy ng pagkilala bilang national artist.
Ngayon, nire-reiterate ko na dahil sa napakarami, milyon-milyon ng mga tao na nabigyan ni Dolphy ng kasiyahan at kagalakan sa kanyang mga pagpapatawa, eh dapat bigyan naman ng pagpapahalaga yon. O, lalo na ngayon nakaratay siya, eh baka pag nalaman niya na at last na-recognize siya bilang national artist, eh baka madali ang recovery.
Mailap man sa ngayon ang National Artist Award sa Hari ng Komedya, nagpasalamat pa rin si Vandolph sa pagmamahal at suporta ng publiko sa kanyang ama.
Sobrang overwhelmed dito, sobrang I cannot explain it eh. Pero sa aming mga anak, ipapakita lang namin yon sa paggawa siguro, sa pakikitungo sa mga tao. Every day he's fighting. Every day is getting better. So, tuloy lang po ang ating pagdadasal. Salamat po talaga dahil napalaking bagay.
Ipagpapatuloy raw ni Vandolph ang kanyang showbiz career, ang ama ang idolo niya sa pag-arte. Mukhang namana nga ni Vandolph ang hilig ng kanyang ama na magpatawa.
Mahirap gayahin ho yun dahil nag-iisa lang yun. Sabi ko nga, bakit ako sana mayroon din akong diwa ng tahi. <laughs> Ang dami kong tahi. <laughs>
Higit sa pag-arte, may mahalagang bagay daw na itinuro si Dolphy sa kanyang mga anak.
Number one lesson naman na tinuro sa akin ng tatay ko, sa amin lahat na always keep your feet on the ground. Huwag kayo masyadong lilipad. Baka di niyo magustuhan yung hulog nun.
Lei Alviz, GMA News.